Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang napakaimportanteng issue sa Philippine Navy Modernization Program, ang kontrobersyal na ulat na nagsasabing tatlo na lang daw imbes na anim ang makukuhang Abukuma-class destroyer escorts mula sa Japan. Ang report na ito ay unang binigyang pansin ng defense watchdog na MaxDefense P H, na nagsuri sa mga pahayag ng mga opisyal ng Philippine Navy at sa mga dokumentong inilabas sa Senado. Ayon sa report, sinasabing only three Abukuma-class destroyers ang target ng Philippine Navy. Pero matapos pakinggan ni MaxDefense P H ang paliwanag ni Vice Admiral Jose Maria Ezpeleta, ang flag officer in command ng Philippine Navy, malinaw na iba ang konteksto. At sa totoo lang, ako rin ay sang-ayon sa interpretasyon ni MaxDefense P H, hindi ito nangangahulugang tatlo lang talaga ang gusto ng Navy. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Sa kanilang analysis, ipinaliwanag ng MaxDefense P H na base sa mga sinabi ni Vice Admiral Ezpeleta, tila hindi kayang i-offer ng Japan ang lahat ng anim na barko sa ngayon. Maaaring may mga dahilan na hindi pa pwedeng ilantad sa publiko, mga internal o diplomatic considerations sa panig ng Japan. Kaya't ayon sa MaxDefense P H, ang Philippine Navy ay nagsabing gusto nilang makuha at least three, pero kung posible, syempre mas gusto nilang makuha lahat ng anim. Ang ibig sabihin, ang tatlong barko ay hindi limit, kundi minimum target. Isa itong practical approach ng Philippine Navy kung sakaling magkaroon ng limitasyon sa offer ng Japan. Ibig sabihin, kung tatlo lang ang pwedeng ibigay sa ngayon, tatanggapin nila, pero hindi pa rin nila isinasara ang posibilidad na madagdagan ito sa hinaharap. Ngayon, alamin natin kung bakit napaka-espesyal ng mga Abukuma-class destroyer escorts na ito. Ang mga barkong ito ay dating bahagi ng Japan Maritime Self-Defense Force at kilala sa kanilang pagiging matatag, maaasahan, at may kakayahang magsagawa ng anti-submarine at surface warfare missions. Sa isang banda, malaking hakbang ito para sa Philippine Navy kung matutuloy, dahil magbibigay ito ng karagdagang firepower at sensor capability sa ating karagatan, lalo na sa West Philippine Sea. Pero ayon ulit sa analysis ng MaxDefense P H, nagkaroon ng twist sa mga paliwanag ng Navy sa Senate Committee on Defense. Sinabi kasi ng Navy na posibleng alisin ng Japan ang ilang subsystems bago i-turn over ang mga barko.
Ang mga subsystem na tinutukoy ay maaaring kasama ang sensors, sonar, radar systems, o weapons-related electronics, mga critical na bahagi ng combat capability ng mga barko. Ito ay salungat sa mga naunang ulat ng parehong Philippine at Japanese media na nagsasabing maaaring hot transfer ang mangyari. Ibig sabihin noon, ibibigay ang mga barko sa Pilipinas ng buo, walang tatanggalin na major subsystem. Sa katunayan, ayon pa sa ilang lumang ulat na sinipi rin ni MaxDefense P H, pinag-aaralan noon ang posibilidad ng isang special arrangement o joint development project sa pagitan ng Japan at Pilipinas. Sa ganitong setup, maaaring makaiwas ang Japan sa mga restriksyon ng kanilang defense export laws habang tuloy pa rin ang pagpapasa ng mga asset. Dito makikita kung bakit naging maingat ang analysis ni MaxDefense P H. Hindi kasi malinaw kung bakit nagbago ang tono ng mga pahayag ng Navy. Posibleng may diplomatic factor o bagong internal policy sa Japan. Tandaan, napakahigpit ng mga batas ng Japan pagdating sa defense exports. Ayon sa MaxDefense P H, historically, ayaw ng Japan mag-export ng military assets sa mga bansang may territorial disputes, at kasama nga rito ang Pilipinas. Pero sa mga nagdaang taon, unti-unti nang lumalambot ang posisyon ng Japan, lalo na sa mga kaalyado nitong may katulad na interes sa regional security. Kaya't ayon sa MaxDefense P H, malaki pa rin ang posibilidad na matuloy ang transfer kahit tatlo muna ang unang batch. At kung mangyari ito, posibleng maging daan ito para sa mas malawak na defense cooperation sa pagitan ng Japan at Pilipinas. Kung sakaling matuloy ang deal kahit tatlo lang muna, malaki pa rin itong tulong. Bawat Abukuma-class destroyer ay may displacement na mahigit two thousand tons at may kakayahang magdala ng anti-ship missiles, torpedoes, at sonar equipment. Kung maayos ang kondisyon ng mga barko at makumpleto ang mga system, maaaring magsilbi itong backbone ng Philippine Navy sa anti-submarine warfare. Ngunit kung aalisin nga ang mga major subsystems, ayon sa MaxDefense P H, mawawala ng saysay ang kanilang combat capability sa unang bahagi. Magiging parang training o transition vessels muna ito habang ina-upgrade. Kaya't isa sa mga nakikitang solusyon ng MaxDefense ay local refit. Maaaring ilagay muna ang mga barko sa Subic o Sangley para i-assess, pagkatapos ay lagyan ng bagong locally integrated systems o imported sensors mula sa South Korea, India, o Israel. Isa pa sa mga binigyang diin ng MaxDefense P H ay ang isyong budgetary. Kahit libre pa ang mismong barko, may kasamang malaking gastusin para sa pag-transport, pag-refit, crew training, maintenance, at logistics support.
Kung tatlo lang muna ang maibigay ng Japan, mas manageable ito para sa Philippine Navy at Department of National Defense. Pero kung madadagdagan sa hinaharap, kakailanganin ng mas malaking pondo at mas malawak na support infrastructure. Ang maganda rito, ayon sa MaxDefense P H, ay nananatiling bukas ang komunikasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang Japan ay patuloy na nagbibigay ng suporta sa pamamagitan ng mga proyekto gaya ng T C ninety Training Aircraft, Maritime Patrol Training, at Equipment Grants. Ang Abukuma-class transfer, kung matuloy, ay isang malinaw na palatandaan ng tumitibay na relasyon ng dalawang hukbong dagat. Ayon pa sa analysis, dapat din nating makita ito sa mas malaking larawan ng Indo-Pacific Defense Cooperation. Ang Japan ay aktibong gumagalaw kasama ang mga bansa tulad ng Pilipinas, Australia, at United States upang mapanatili ang balanse sa rehiyon. Kung makuha ng Pilipinas ang mga barkong ito, hindi lang ito simpleng pagdagdag ng asset, ito ay simbolo ng mas malalim na strategic partnership. Ngayon, pag-usapan naman natin ang operational impact kung tatlo lang muna ang matanggap. Ang tatlong Abukuma-class destroyers ay maaari nang magsilbing flagship ng mga naval task groups sa Visayas at Mindanao regions. Maaari rin itong i-assign para sa Maritime Domain Awareness Missions sa West Philippine Sea, kasabay ng mga bagong offshore patrol vessels na kasalukuyang ginagawa sa H H I ng South Korea. Sa ganitong paraan, kahit tatlo lang muna, makakatulong na ito sa pagpapalakas ng ating naval presence. Ngunit ayon sa MaxDefense P H, dapat manatiling mapagmatsyag ang publiko sa mga updates, dahil posibleng magbago pa ang bilang o kondisyon ng mga barkong iaalok ng Japan. Ang mga ganitong proyekto ay dumadaan sa masalimuot na proseso, mula sa diplomatic clearances, legal documentation, hanggang sa actual transfer arrangement. Kaya't habang wala pang final announcement, maiging huwag munang mag-conclusion. Kung babalikan natin ang sinabi ni Vice Admiral Ezpeleta, malinaw na ang intensyon ng Navy ay makakuha ng as many as possible. Ang tatlong barko ay hindi indikasyon ng pagbaba ng interes, kundi realistiko lamang na pagtatantya sa kung ano ang kayang ibigay ng Japan sa ngayon. Sa madaling sabi, tatlo muna, pero hindi tatlo lang. Kaya't sa ngayon, payo rin ni MaxDefense P H, maghintay muna tayo sa official updates mula sa Department of National Defense at Philippine Navy. Habang wala pang pinal na detalye, lahat ng ito ay nasa negotiation stage pa. Pero ang pinakamahalagang takeaway, tuloy pa rin ang ugnayan ng Japan at Pilipinas sa larangan ng depensa, at patuloy ang pag-asa ng Navy na mapalakas ang kanilang kakayahan sa maritime defense. Kung matuloy ang unang batch ng Abukuma-class transfer, ito ay magiging makasaysayang sandali. Hindi lang dahil sa bagong assets, kundi dahil sa pagpapatibay ng relasyon sa pagitan ng dalawang bansang may iisang layunin, ang protektahan ng kalayaan at kapayapaan sa karagatan ng Indo-Pacific.
Kaya imbes na isipin na tatlo na lang, mas tama sigurong sabihin na tatlo muna. Dahil ayon sa MaxDefense P H, ito ay unang hakbang lamang, at posibleng mas marami pang darating kapag naging matagumpay ang unang phase ng proyekto.